Ayan, good afternoon everyone. Today is Friday. May party ako ngayon. Ayan. By the way, I'm Kuya Clown Charles. Ayan. Located by uh, Sorsogon City. Nandito ako ngayon sa Bicol. Ngayon mga clown, nandito ako. Nakasilong eh. Kasi nga, uh, umulan. Ayan. Ito yung kalaban natin ngayon, ulan, lalo na pag nakamotor lang tayo. Nakamotor lang po kasi ako eh. Ayan o, umulan o. Ayan ang motor ko. Yung suitcase ko nga, binalot ko ng plastic kasi nga baka mabasa. Grabe. Umuulan. Yung nararamdaman ko ngayon mga ka-clown, ah, masyadong ah, kabado tayo. Ah, syempre. Kasi nga umuulan, baka mahuli tayo sa party natin, di ba? Nakakahiya naman kasi sa mga bisita doon at nakakahiya kay mami at daddy. Nararamdaman ko naman na maiintindihan nila ako sa ngayon kasi nga eto, umuulan. Walang magagawa si Kuya Clown kundi magpatila ng ulan. Eto. Kasi nga mga clown, ah, mayroong ano ngayon, ah, may low pressure kami ngayon dito sa Bicol. Kaya ito ang weather namin ngayon, maulan. Ano? Hindi pa rin huminto. Sana huminto na para mapagpatuloy na ako. Ayan, kumusta po yung mga payaso natin dyan? Kumusta yung ano nyo, yung show nyo ngayon? Sana sa lugar nyo ah, hindi maulan para uh, ito lang yung tips ko sa inyo mga ka-clown na sana kung may tricycle kayo, tricycle na lang kayo, kundi uh, commute na lang kayo para makarating kayo na maaga sa pupuntahan nyo. Ako ito, nakamotor. Kasi nga kanina medyo maganda yung panahon, uh, hindi ko sukat akalain na biglang uulan. Pero okay lang yan. Sana makarating tayo doon ng maaga. Grabe, grabe mga clown. Inabutan tayo ngayon. Eh, ito, bumalik na nga yung tatlo. Grabe. <laughs> Sama ka? <laughs> Makikain tayo. Ah. Grabe, nakabalik na yung tatlo. Pero ako, andito pa rin.
Ayan po, maraming maraming salamat sa lahat po ng nanonood sa aking uh, YouTube channel, uh, sa aking uh, ang YouTube channel siyempre. <laughs> Maraming salamat po sa mga subscriber natin dyan. Ayan. Sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat po. Ayan, sa suporta guys, maraming salamat. Ayan. Once again, I'm Kuya Clown Charles. Bye-bye. Ayan. God bless you all, everyone. Ingat po palagi. Bye-bye.